Kayang-kaya ng init ng araw.
Kayang maluto na yung
Ng maglaga ng
buhangin dito. Lutong-luto siya.
Grabe, sobrang ang napakainit ang panahon ngayon na para bang nasa loob na tayo ng oven sa sobrang init nito. Dahil nga sa sobrang init ng panahon, may napapanood tayo sa Facebook na nagluluto daw sila ng itlog sa may buhangin. I mean, nilalaga nila yung itlog sa mismong buhangin. At dahil nga gusto nating mapatunayan kung totoo nga ba na nakakapaglaga tayo sa may buhangin, kaya eto, dali-dali kaming lumabas ni Piel at pumunta kami sa may malapit na dagat. Sa kakamadali namin ay nakalimutan na rin namin magdala ng itlog. Kaya humanap muna kami ng mabibilhan namin ng itlog. Habang tinatahak namin yung daanan papunta dun sa pupuntahan namin, ito napatigil muna si Piel at bumili muna siya ng fishball kasi nagugutom na raw siya. Kaya ito minamadali ko siya kasi baka pagdating namin dun sa may dagat ay hindi na masyadong gaanong mainit. Pero sabi naman niya relax daw ako kasi paniguradong maluluto daw yung itlog namin. At ito pa nga siya, pineplex pa nga niya yung fishball na dapat daw pag kumain tayo ng fishball ay ganito daw karami dapat ang sauce. Na kahit kakaunti lang yung bibilhin ay dapat umaapaw pa rin yung
Punta kami sa dagat. Magluluto kami ng itlog gamit ang buhangin. Pero kasama natin ang ating kurong-kurong. Yan.
Yan, pineplex na naman niya ang kanyang kulong-kulong. So eto na nga, on the way na kami para maghanap ng tindahan na mabibilhan namin ng itlog. Buti na nga lang yung nadadaanan namin ay maraming malalaking building kaya hindi kami masyadong nasisikatan ng araw.
Hindi na tayo naiinitan. Hanap muna tayo ng tindahan ng itlog.
So, bibili tayo ng dalawang itlog.
Itlog, ano?
Ate man, no?
Bibili ng itlog.
Sa mama, no? May dua lang piraso. Ilet. Yan.
Yan, nakabili na siya ng itlog.
Dalawang itlog, subukan natin kung makakapagluto ba tayo gamit ang araw. Tapos ilulubog natin sa may
Buhangin.
Buhangin.
Mabagal lang yung takbo natin ngayon. Yung road trip lang ba? Trip, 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 trip lang ba?
Ayan nga, di kami masyadong nagpapatakbo dito. Parang joyride lang ba? Pero biglang napatigil kami dito sa may part ng Santa Catalina na kasi nakasalubong namin yung nagpapatibok sa puso natin sa may daanan. Oo, sino yung nakaka-relate dyan? Siyempre, pag tumibok na yung ating puso, iwas na tayo sa daan. Of course, hahanap na lang tayo ng ibang madadaanan. At heto nga, nakarating na kami sa may tabi ng dagat.
Pala, siyempre. Saka yung dalawang itlog.
At hindi namin pinatagal, dali-dali kami pumunta sa may buhangin at hahanap kami kung saang mainit na parte at doon namin ilulubog yung mga itlog.
Init. Grabe.
Okay. Dito na. Oh.
The moment of truth.
The moment of truth. Kung talaga bang
Kayang-kaya. Kayang-kaya ng init ng araw.
kayang maluto na yung
Nang maglaga ng itlog.
buhangin dito. Oh. Kaya madimi nga ako.
<laughs>
Siya ba? Unig mo. <laughs> Guys, mas malalim para kan. Mas maganda. Okay na yan.
Ilulubog.
Lalagyan natin ng isa. Tapos, tatakpan na natin. Puto tayo. Ang init pare. Ito, maglalagay tayo ng palatandaan para ating balikan mamaya. Para hindi maligaw-ligaw. Dalawang stick.
So ayan nga, kumuha siya ng dalawang stick para itinusok niya dito para ito yung palatandaan namin mamaya pagka binalikan namin itong mga itlog na ito. Para syempre mas mabilis na namin itong mahanap. Kaya't pagkalipas ng 5 oras, heto nga't binalikan na namin.
Iwan natin. Nakita ko na yung kan. Saan natin iniwan yung itlog. Tara, tignan natin kung naluto ba o hindi. Ito yung kan natin. 5 o'clock. 5:05 na para. Kasi mainit mga pre. Hello. Wala yata. Sana ba yun? Grabe naman. Grabe, wala na yung itlog natin. Ay, ayun. Ito na siya. Ito na siya, bre. Ito na. Yun, yung isa. Tapos yung isa. Ito siya. Yan. Yan lang. Hello. Tingnan natin. Oh! Grabe, naluto siya. Yun. Totoo nga, pre. Totoo yun, oh. Naluto. Yan, naluto yung ating itlog.
Lutong-luto siya. Kaya kung balak nyo mag-camping sa dagat, eto ang solusyon. Tipid tip hacks number 2. Ayan. No, luto siya pala.
Yung isa.
Yung isa, tingnan natin. Ganun din. Oh no. Hindi masyado luto. Hindi siya maluto. Ganyan na. Malasado siya, pre. Yan. Hindi parehas. Pero okay na to.
Mas masustansya.
Yan. Hindi masyado naluto, pero masarap. Masarap siya. Pati siya, nakain ko na. <laughs>